Ha. Kaya ito hangyo talaga sa aking amigo, sa ating team, kung pwede mo ani. So first day ng kampanya officially. And sa tinuod lang, ito lang ang barangay na pinuntahan ko. Ikaw lang. Kaya gusto ko ipakita sa inyong lahat ang full support. Istorya. Samok ng microphone. Istoryahan ko kamo, no? Kung pwede. Nagsabot nami ni Sir Jun. Unsa ang himuon namin para sa Barangay Langka? Ayaw mo yan? Ang, ang gobyerno ng City Mati naa diri sa inyo karon. Kami yun eh. So, medyo napabayaan kamo ng pila ka tuig na sukad. Paglingkod ko, medyo hindi man makig-cooperate yung kapitan karon sa ako ah, wala ko mahimo. Kay iba man ang kanyang amo. Ang amo niya yung mga taga District one o yung congressman. Na ang congressman, hindi man talagang diretso sa barangayan, ang mayor ang dapat, di ba? Kay ang budget na sa amoa. So, swerte mo, kay palingkurin natin si Sir Jun, tama ba?
Yes, ma'am.
Tabangin natin si Sir Jun. Kinahanglan jud kasi ang mayor ng Mati ang naghangyo na sa inyo. Timani ha, two more years, ako pa rin ang mayor. So kung kwarta ng city, kwarta ng barangay, mag-align me, naa pa si governor ninyo, per, kwarta ng probinsya, ni bayahay mo. So nagplano na mi, meron ka nang nakapondo na one million para sa barangay mo, dugangan pa ni Michelle Rabat, o, asa na ta? Sorry ha, kay nakita naman natin last election, ang incumbent na barangay captain, dili man sa akin ni Dapig, sa Pikas man. Sugal man ang kanya, sinugalan niya, pilde. Ako ang daog. Og sa twenty twenty-five, padaganin pa ba ninyo ko?
Yes!
O, kung ako ang gusto niyong patakbuhin na mayor, ibutang ninyo ang kapitan na ako ah. Sa atin dapat ang kapitan para, ano ba, sutoy-sutoy ba, yung dire-diretso na ang development ng ating syudad. Ang barangay Langka, hindi kayo heneroso, Mati kayo. So paano ang development ng inyong barangay kung hindi magkauyon ang kapitan o ang mayor? So I'm here. Physically, na ako diri karon para pagpakita ng suporta kang Jun. Luoy mo kasi ang issue. Ay napaminaw sa issue. Ako gani, pinatay sa issue. Di ba? Issue lang na. Ang importante, taga-diri siya. Siya ang tinuod na taga-diri. Ang kanyang roots naa diri, ang kalupaan niya na dito, ang pamilya niya naa diri. Kung kamo ang kapamilya, kapamilya ba mo?
Kapamilya, kay family leaders man mo. Kung tinuturing ninyo ako kapamilya rin, kapamilya ko sinong John, Sir John. So kamo na aking kapamilya, alagaan po natin ang isa't isa. Hindi lang dahil diha. Ayuda, nang hinambog ang pikas na daghang ayuda. Hindi man ilaha ang kwarta sa taong bayan man na.
Yes.
Kung magpalista, ang lista limang libo, ang ihatag isang libo. Asa padulong ang upat? Ang four.
Yes.
Sa bulsa? Para ano?
Bolsa.
Himuing kapital naman mo, ghost payroll ang sinasabi. Nagbutang ng pangalan, nagbutang ng amount, tapos ang ihatag ginilang, asa papunta ang balanse. Ah, question ninyo yan, kay inyo hana, taxpayers' money ang sinasabi. No? So, naana ba yung ating kalinya? Pwedeng pa tindugon na ako dire? Pwede na ako mag-endorse. <laughs> Endorser. Lingkod dire, tindog dire. Mga kagawads natin. So, si Sharuel, dali. Bakit naging blondie ka na? <laughs> Okay. So, nailhanan nyo sila, no? Ito ang tinatawag natin na kapamilya natin karon diri sa barangay.